Hi guys. Lilipat kasi kami ng bahay kaya may gamit na naman yung Ha? Pasa man dyan Yung ano, yung sinamuna pa. At saka yung parang si CR. Yung paru, ano. Ah, meron din doon lang, doon na lang. Pares lang ba? Ito yung may ano nang. asa man dyan na. Asamana. Ito na lang. Siyempre, ibas paling rin yung kiugda. Dalawahin mo na. Ibang kulay yung isa. Green. Ito na, green. Please. Ito brush pag naglaba ako. Kuha ka na. It's very oh, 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 yan. Pink na lang. Eh. Pink na lang lang. Ayun sa baba. Yan na lang. Pang brush lang yan. Ah, yung pang ano. Doon sa palingke meron na yung pinatayo siya. May... may uh, Sinasaktan. Ay, bro. Ayan Ay, na, na, na Kunin mo, Bing. Kunin mo, Bing. Pao. Blue na lang, pau Blue na lang, pau Blue. Dito, oh. Blue. Ito, ito. Ay, wala ba? Ito, Ayoko niyan. Ay, maiksi siya. 69. nine Maiksi man ito nang. Yung sa palingke kasi ma medyo mahaba. Oh, pero ano, red na lang. Or, ito oh. Pwede rin. About 200. Ah, yan na lang. Magkano oh, yan? Yun. Yun? 79. Ayan na lang. Parang isa 59. Maligit na masyado yung isa eh. Kasi pag naglaba ka, yung green na lang na ano. Yung green yan, yan. Pag naglaba ka, ang tabay mo. Yun nga eh. Ugmaligo. At tumanisi sa katumanisi ah. Kasi katumanisi. Baldo. Uh, red. Eh di yung isa rin. Baldo. Baldo.